Hi guys, magandang araw sa lahat ng nanonood sa YouTube ko. Maraming salamat sa suporta nyo. Ang topic muna natin ngayon na tungkol sa kaganapan noong Wattah Wattah Festival sa San Juan. May isang tao doon na nag-viral, yung tinatawag natin na Boy Dila. Ito siya. Yan. Ngayon, kasi nag-video siya nung last time eh. Akala ko nagyayabang pa siya kasi parang proud pa siya sa ginawa niya. Kaya lang ngayon, eto na. Humingi na siya ng sorry ngayon. Katabi niya si Mayor San Juan. Eto guys, panoorin natin yung video niya.
Na sa nagawa ko po. Dahil po sa akin, parang sira pong ka San Juan po. Lahat po ako, humihingi po ako ng paumanhin sa inyo sa mga nasabi ko po sa inyo, lalong-lalo na po sa rider, humihingi po ako ng tawad po sa inyo at gusto ko po kayong makita sa personally na gusto ko po sa inyo humingi ng paumanhin po. Saka sa mga nagbabanta po sa akin, di ko na rin po maisip kung ano po, stress na rin po ako na kung ano-ano na lang din po lumalabas sa pagbabanta sa akin na lalong-lalo na po sa mga pamilya ko. Huwag naman po sana nilang idamay kung may galit po sila sa akin, ako na lang po ang ano nila. Dahil masakit din po kasi nadadamay po yung pamilya ko.
Kuya, babasahin kita, sabi niya. Hindi pwede kasi may meeting siya. Eh, binasa ko pa rin, piyesta eh. <laughs> Okay, dadaan ng San Juan kapag June 24, alam ng mga taong bayan yan. Ito na, water gun, boy na boy po. Ano, ano, ano? Ano?
Ayup.
At yun, at buti naman at umaksyon si Mayor. Pinakita naman niya na hindi niya kinukonsinti yung mga kababayan niya. Si mali nga naman talaga yun, nakakaabala sila ng tao eh. Tama naman yung sinabi ng isang nag-comment sa una kong pinost na ba't hindi na lang sila sila magbasaan? Pumunta sila sa isang cover court o maluwag na place. Yun, magbasaan sila o kung ano man gawin nila. Huwag na sila sa kalsada. Sana sa susunod na taon, huwag na maulit. Yun lang. Ingat at God bless.